Hindi lahat ng laban kailangan mo ipaglaban. Lalo na ang kalaban mo, yung taong mahal mo. Kahit anong pagmamahal ibigay mo dyan, kung siya na mismo yung nagsarado ng pintuan sa'yo, ay huwag ka nang umasa. Para ka nagdidilig ng halaman na matagal nang patay. Iba yung pinili sa pinilit. Kaya huwag mo nang ipilit manlimos ng pag-ibig na hindi na para sa'yo. Napakahirap maghabol, lalo na kung may ibang tao nang nakapasok. Na dating ikaw yung mundo, ngayon ikaw na yung panggulo. Di bale nang mawala yung taong mahal mo na wala namang pakialam sa'yo, kaysa mawala yung respeto sa sarili mo. At kung maghahabol ka, doon lang sa tao na kahit hiwalay na kayo ay may pakialam pa sa'yo. Napakahirap, napakasakit ang maghabol. Pero sobrang katigasan ng ulo mo, susugal ka kahit hindi ka sigurado. Alam mo kung bakit? Dahil pag nagmahal ka ng isang tao na labis pa sa sarili mo, kahit anong hirap, kahit anong bigat, siya pa rin yung tao na magpapasaya sa'yo. Kahit balik-baliktarin mo yan, kahit hiwalay na kayo, hanggat may pakialam pa kayo sa isa't isa, inaalala ka niya, dito mo masasabi ang storya nyo hindi pa tapos. Malay mo, naguguluhan lang, pero lumalaban. Nagbabaka sakali na baka makita ka pa sa puso niya. Kaya sa totoo lang, ang magmahal ka ng labis sa isang tao ay napakadelikado. Dahil siya yung tao na magbubuo at magpapasaya ng puso mo. At siya din yung tao na wawasak nito. Kaya ang payo ko, simple. Wala naman tamang payo dahil ikaw lang nakakaalam kung anong gusto mo. Kung pagod at ayaw mo na, bitaw. Pero kung matigas ang ulo mo at matibay ka, laban. Sabi nga ng iba, kung kayo, magiging kayo. Pero hindi lahat ng pagkakataon pwede mong iaasa sa tadhana dahil yan ay nagbabago base sa desisyon ng tao. Halimbawa, ikaw nainip ka dahil naniniwala ka naman na magiging kayo, naghanap ka ng panibago. At bigla siya nagbago ng isip na ikaw pala ang gusto. O ano ang nangyari? Inuulit mo lang yung pangyayari. Kaya minsan mahirap kontrahin ang mga bagay-bagay. Hayaan mo ang puso mo ang magdikta kung saan ka ilalagay, kung saan ka nararapat. Kung kayo, kayo. Kung hindi kayo, hindi. Malay mo, tayo pala.
Bago!